Ito yung area natin na pagka malakas ang ulan ay agad-agad binabaha. Tapos yung baha matagal humupa. Kaya ayan o, patay yung damo. Pero ang buhay dito kangkong. Kaya naisip natin gawin natin tong kangkungan. No, pero malawak ito, so nag-iisip pa din tayo kung ano yung mga pupwede pa nating itanim para mas ma-maximize natin, mas productive to. Kasi mula to doon, oh, doon, tapos papunta pa yan dito. Ayan, hanggang dito rin sa kanal na to. Dito pa, ganyan yan, pahaba na yan doon, padulo. So may part tayo doon na hindi naman naaabutan ng baha, yung usual na baha, hindi man abot. So ginagawa natin yan, gagawin natin siguro gulayan, taniman ng palay, magtanim tayo dyan. Tapos meron din tayo dong part ng ginawang fish pond, uh, fish pond ni Papa. Tapos yung pag ganyan naman, yung pababang part, may mga mangga na yan. So tamnan din natin ng mga puno lalo yan, no, dagdag puno pa para hindi ma bumaba pa yung lupa, no, mas maging matibay yung pundasyon ng lupa na pababa na yan. Kasi sa ibabaw na yan, may kalsada, nandun yung kubo namin. No, so, ah, tsaka may mga maraming dumadaan doon para tumibay yung lupa dyan. So yun yung ating mga plano dyan. Ito na lang, nag-iisip din tayo ng solusyon dito. Actually may katabi na tong tubigan. Ito may katabi siyang kanal, may flowing water, lagi ito may tubig, hindi ito nauubusan ng tubig. No, kaya lang yun nga lang ang naging ano dito talaga, uh, yung uh, challenge dito kasi pagka malakas ang ulan, nadadali ng uh, baha, no. Although meron namang mga nakakasurvive, oh. Siguro naman sa summer, sa panahon ng summer, walang problema dito. No, pwede magtanim kung abutin ng mga three months, four months, five months na walang malakas na ulan, hindi yung tag-ulan. So po pwede dito tamnan ng palay. Pero kapag ka panahon na yung usual na merong malakas na ulan, medyo alanganin, no, kasi ayun na nga ay mabilis siyang bahain. So tulad ngayong panahon na to, so pati nga yung mga katabing palayan, oh. Oh, yung katabing palayan dyan, nauubos yung kanilang palay dyan. So ang nabuhay nila doon na part. So may iba naman yun, okay naman yung iba kasi medyo mataas yung part na iba, oh. Medyo mataas, tas ganun din yung doon na side. So siguro ito medyo mababa na part, kaya ito yung madalas na uh, binabaha, no? So ayan, malinis na malinis. Kangkong ang buhay na buhay. May nagsuggest sa atin, gabi daw pwedeng itanim dito. No, kasi ayan, oh, napakalawak po nito. Ito, tinamnan ko na rin ng mga puno. O namamatay ibang puno, papalitan ko pa yan. Oh, may mga nagsuggest sa atin, kangkong daw dito maganda. Ah, gabi din, gabi. So tingnan natin yung gabi, kung anong pwede nating klaseng gabi itanim dito. Oh, yung kayang kuan sana, no, mag-iisip tayo kung ano pa yung pwede nating itanim, yung kaya sana mabuhay kahit sa panahon ng tag-init, tag-ulan, kahit na bahain siya, matubigan man siya, o ano man ay pwede. So hanggang dito pa po yan. Ayan, halagpas pa tayo dito pabanda. Yung may kanal dito. Ito yung pinakadulo. Ayan po. Tapos punta tayo doon mamaya sa fish pond. Uh, diretso na tayo doon sa may fish pond. So hanggang dito yan.
Ito po yung pinakadulo, may maliliit na isda oh. Oh, may mga isda dito. So kung fish pond kasi, alanganin dito i-fish pond dahil nga inaabot ng baha. So mga isda, lilipat na rin doon sa sapa pagka binaha, no? So ayan yung itsura niya. Malawak to mula dito hanggang doon pa yan. Pag ganun. So papunta doon, kahilera ng may mga mangga na yan, pababa yan. So doon sa unahan, nandun naman yung fish pond. So dito may mga nag-aani na ng mga palay, sila yung maswerte. Oh, may mga palayan din dyan. Oh, sila yung maswerte na talagang nagtuloy-tuloy yung mga kuha nila. Nagtuloy-tuloy yung kanilang palayan. Pero may iba nangatumba yung palay oh, nung umala, umulan na malakas. Tapos may hangin. So ang lokasyon nito, Zamboanga del Norte itong area namin. So par naman, napalibutan kami ng bundok. May mga malalaking bundok kasi dito na kuan. Kaya hindi masyadong ano dito na bagyo. So far, no, hindi ko naman naranasan dito yung talagang bagyo na liliparin yung bubong. At sana wag naman. So ayan sa ibabaw, nandun yung kubo namin, oh. Ayan oh. Ayan yung kubo namin sa ibabaw. So pag nasa ibabaw naman, ito yung nakikita sa baba. So ayan. So doon sa fish pond, puntahan natin yung fish pond. Pakita ko sa inyo yung fish pond na part. So doon sa unahan. So ito yung pilapil dito, maliliit. Tapos dito, hanggang dito yan oh. O, mula pa doon sa nilakaran natin kanina. Pag ganyan, papunta dito. Oh. Yan yung mga inaabot ng baha. Tapos dito sa bandang ibabaw na, itong part na to, ito na yung hindi inaabot masyado ng baha. Maliban lang pag sobrang lakas na ng baha ay medyo abot na dito. Pero yung usual na baha lang, usual na malakas na ulan lang, ay hanggang dyan lang. So ito, medyo safe na. So actually plan namin dito, taasan pa yung pilapil para hindi mapasok ng tubig. Pero medyo matagal-tagal pa siguro yun. Medyo malaki-laking gastos pa. So, tara, pakita ko sa inyo yung fish pond na gawa ni Papa. Diyan sa ibabaw siya nag fish pond kasi pag dito, tulad na nabanggit natin, pag inabot ng baha, ay sayang naman yung isda. So, ayan. Ito, may mga kangkong din na buhay dito. Ayan. So ayan, dito tayo. May kanal. So dyan sa unahan, andyan na. Lapit-lapit na tayo. O dito, may mga palay sila, nakakaani sila dito. So maswerte lang dito pag summer siguro. Pero ito sila, mga nangatuba rin. Tapos medyo konti yung bunga dahil nga doon sa naabot madalas ng baha. Naawa ako nung nakaraan kasi ito lahat. Yan, tubigan yan lahat. Nung mga siguro mga two weeks ago. Buti ay medyo hinog-hinog na yung palay. So ayan na, ito yung fish pond na gawa ni Papa. No, so wala pa yung isda, pero ready na yan. Sa susunod na lagyan na isda.
So ito naman, maganda dito, may bukal naman yan mula sa ibabaw. Kaya laging may fresh water na umaagos dito. So ayun yung tubig. Oh. So doon, ayan yung agos ng tubig. Mula yan doon sa kabilang fish pond, kasi yung kabilang fish pond, may umagos din yan. Mula doon. Oh, sana yun? Medyo silaw lang dito. Mula doon sa kabila. Oh, ayan, mula doon ang tubig niyan. So ayan. So ang sunod naman nito, so, i-update ko rin kayo pag may mga isda na to. Oh, so ayan ang bagong fish pond. Tapos may azola rin si Papa ditong tinanim. Azola, oh. Madre de Agua, meron din. So maraming kuhol dito eh. Kangkungan sa baba, oh. May mga kangkong din dyan. Maraming kuhol. Plano ko dito, baka maganda rin dito magtanim ng, ah, mag-alaga ng itik. No, so tubig dito kahit mainit ngayon araw, oh, malamig ang tubig. Kasi laging umaagos yung tubig mula doon sa ibabaw. So ayan. So ito siguro anong isda maganda dito. Tingin ko, si Papa ang plano niya dito, tilapia. Pero sa tingin ko mukhang maganda rin dito hito kasi maputik eh. Yung hito kasi mahilig sa maputik. So ayan. Ito yung unang fish pond niya. Tapos yan yung pangalawa. Dalawang fish pond. Tapos sabi niya, ang plan niya dito sa ibabaw, kung may hito, dito daw siya maglagay ng hito. Ito yung gagawin niyang fish pond sa sunod. Yung sabi kong agos ng tubig, oh. Oh, yan yung bukal, galing doon sa bukal yan. Papunta rito. Po, rebecca po, tabi po. Ayan. Tapos dyan sa gilid, may mga gulay-gulay na rin kami tinatanim dyan. Yung pang-consume lang. Kunting gulay lang. Okra, sitaw, ampalaya, meron tayo dyan. Ayan, oh. Yan yung bukal dito, lakas, oh. Ayan, oh. Oh, nainom yan. Dito kami umiinom. Mm. Mm. Ayan, kalakas ng bukal. Balik natin para umagos doon sa fish pond. Mm. Ayan. So ayan yung ating update dito. Dito sa gilid na to, may mga gabi rin kaming tanim. Oh, mga gabi na yan. Pichay, may pichay rin, oh. Sitaw. Saging, tinamnan ko na rin saging. Tapos kanina nagtanim na ako dito ng mangyom. Ayan yung mga puno para tumibay lalo tong gilid na to. Yan yung ating mga mahogani. Oh. Bukod sa mangga, meron tayong mahogani. Tsaka mga saging na tinanim dyan. Oh.
Ayan. So dahan-dahan lang kung anong kaya muna natin, doon muna tayo. Kung anong resources na meron, doon tayo. Kasi itong mahogany, ang dami dyan, nag-uumpukan lang, magkatabi sobra. So pinaghiwalay ko lang, tinanim ko na dito. So ayan yung ating update mula dito sa area na to. At muli po sa inyong lahat, maraming maraming salamat po.